Mga idol. Ito yung last namin na hukay dito sa ano, area na to. Ito yung final na punso mga idol. Oh. Matibay. Nagbaha ng malaki nung nakaraang araw. Ayan, tubig yan mga idol. Sapa yan. Oh. Sapa yan. Pero tingnan mo, nakatayo pa rin siya. Ayun, inumpisa na ni Idol Ray. Ayan. Eh. Yan mga idol. So, diyan banda. <laughs> Mga idol.
Ba?
Merong ano oh.
May nakatira pa.
Ala, laruan niya ng ano?
Oh.
Laruan niya ng ano to?
Natira.
Ito mga idol.
Laruan ng Barbie.
May laruan dito mga idol. So baka talaga mayroong ano dito. Mayroong nakatira dito mga idol. So nakasigilid siya ng ano, gilid siya ng sapa. Ayan. Di na ginamitan ni Idol Ray ng di na ni Idol Ray ginamitan ng ano barita kasi malambot. Kasi gilid ng ilog eh. So yun.
Ay.
Grabe, grabe. Ganun pa rin yung mga punso talaga ngayong panahon na to. Oh. Grabe talaga ka ano? Grabe kadaming itlog oh. Ito yung mga ano mga idol oh. Mga pungjay, punggus. So yun. Lambot, panoorin yung mga idol kung gaano kalambot oh. Oh. <laughs> 'Di ba? Screw na lang yung gamit, wala na siyang ano, wala na siyang barita. So ayan. Ganun na kasimple ngayon maghukay, hindi na siya mahirap huhukayin. Pero yung ano mga idol, yun din yung mahirap kasi ang queen box niya malambot din. Minsan di mo malaman na yun na pala yung queen box na. So ayan.
Tre.
Sa lahat ng nagtatanong pala sa ano, kung anong purpose, ito po mga idol ay pinapahukay po ito ng may-ari. Yun po lagi kong sinasabi doon sa comment section. Pinahukay lang po ito. Hindi po ito.
Asan yung ano, yung barita?
Yung barita? Ay mga idol, kamay niya. Oh, ya. Uy, sandali, sandali. Ito mga idol, tingnan, panoorin niyo tong ano. Panoorin niyo tong gawa nila mga idol, hindi pa to na damage ha.
Aray.
Panoorin niyo kung gaano kaganda oh. Gaano kaganda mga idol oh. Huh? Tingnan mo. Dandahanin mo Idol Ray. Wag mo yung hindi talaga hindi siya masira. Ang ganda mga idol, parang parang coral sa ano, sa dagat na yung mga bato na ano, taguanan ng isda.
Honey.
Oh, tingnan niyo mga lods oh. Oh. Wow, nakakaamis talaga. Grabe talaga ang galing ng mga anay gumawa ng ganito oh. Oh.
Diba?
Tignan mo yung mga soldier, oh, yung mga sundalo.
Oh, mga idol, yung mga soldier mga idol, oh, kasi sila yung nagbabantay sa mga napipisa na mga itlog, saka yung queen, sila yung kumbaga nagbantay. Sundalo sila eh, kumbaga.
Okay, bas.
Ayan, nabali. Itihaya mo.
Ah.
Tihaya mo, idol Rico. Tingnan mo mga idol, oh. Tingnan mo yung itlog sa tagiliran mga idol. Sobrang dami. So grabe, napaka ano talaga, napaka gandang tingnan ng ano nila.
Ah.
Yung ang galing niya, basta ang galing nilang ano mga idol, ang galing nilang gumawa.
Ayan yung queen box mga idol, oh.
So, yan mga idol, yung queen box oh.
Halata na kaagad. Ito, oh. Yan, oh.
Ito medyo matigas-tigas na siya.
Yan, oh. Yan.
Yan. Itulak mo na lang yung isa doon. Itulak na lang yun. Oh, oh ba? Eh, yan mga idol. Yan. Ay, napakarami. Yan mga idol. Ah, meron tayong viewers doon mga idol oh. Ayan, i-ano ko lang sila, i-zoom ko lang sila oh. Shout out! Oh, ayan. <laughs> Ano pangalan? Sian. Sian. Oh, shout out sa'yo, Sian. Ay mga idol, kasi highway yan mga idol oh. Oh. Yes. Lino Timogan, hanapin nyo ha. I-follow nyo ha. Lino Timogan sa Facebook.
Nanghuli ng duwende.
Kami yung nanguhuli ng duwende. <laughs> Ay mga idol. Tongto yung mga bata sa amin. Shout out. Sige. Lino Timogan. Lino. Oh. Follow mo ako ha.
Parang timog, Timugan, Timugan.
Follow mo kami. Ayan. Kibiyawan.
<laughs> Lino Timogan. Lino Timogan.
Lino Timogan nga. Oo.
Yung vlog niyo, Kuya Limo?
Lino, N-O, N-O.
Pangalan mo yun, kuya? Pangalan mo yun?
Oh.
My TV?
Wala.
Lino, wala, wala. Lino Timogan lang.
Ayun na, ayun na.
Ayun mga idol. Ayun mga idol na ano tayo sa up.
May space?
Wala. Ay, meron. Meron.
Yung Lino tawa space Timogan.
Queen, Queen.
Queen ng Duwende.
Anak ng Diwinde.
Pati na, kuya.
You know.
Ayun mga idol, nakuha na natin mga idol. Pasensya na mga idol, di natin natutukan na masyado kasi <laughs> natuwa ako sa mga bata nakipag-usap kasi medyo distansya kasi.
Gusto niyo?
Ayoko, kuya. Di namin alam yan.
So yun mga idol, maraming maraming salamat.
Anak ng ano to, anak ng duwende.
Maraming salamat sa inyo mga idol sa lagi niyong suporta. Ayan, pangatlong hukay na namin to.
Oh.
Last na namin to mga idol sa dito sa area na to. So, ayan.
Yung mga paps. Pagod match.
Ayan mga idol, maraming salamat.
Shout out.
Bye-bye.
Aray.